Mayo abentikwatro, taong twenty seventeen. Ikalawang araw ng giyera para palayain ang Marawi mula sa kamay ng mga ISIS-inspired na mga terorista. Naatasan ng siyam na sundalo mula sa fifty-first Infantry Battalion, kabilang si Private First Class Ryan Bayot na magbantay sa detachment malapit sa bahay ng isang lokal na opisyal na nasa Barangay Lilod, Marawi City. Sa kabila ng palitan ng putok sa ibang lugar ng Marawi, ay matiwasay naman sa detachment nang dumating ang kanilang grupo. Agad silang pumwesto, nakahanda ang kanilang mga rifle at maingat na minamatyagan ang kanilang paligid. Pero ang katahimikan ay hindi rin nagtagal. Pagsapit ng alas singko ng umaga, ay bigla na lamang sila ay pinaulanan ng bala. Gumanti sila ng putok sa abot ng kanilang makakaya. Pero sadyang napakarami ng kalaban. Inuulan sila ng bala mula sa iba-ibang direksyon. Pero ang mas nakakagulat sa lahat ay may tumitira rin sa kanila mula sa bahay ng mayor. Ang kanilang tansya ay baka nakuha na rin ng mga terorista ang naturang bahay. Sa puntong ito ay kanila nang napagtanto na dehado na sila. Pero pilit pa rin na lumaban si Bayot kahit paalam nilang kaunti lang sila at napapalibutan sila ng mga kalaban. Tumawag si Bayot sa kanyang opisyal para humingi ng reinforcement.
Sir, kailangan namin ng reinforcement dito sa detachment sa Lilod. ASAP, mawawipe up na kami dito. Copy. Pero ang reinforcement ay hindi rin makapasok dahil ang daan papunta sa kanilang lokasyon ay puno rin ng mga kalaban. Samantala, patuloy na lumaban sina Bayot, subalit maya-maya pa ay isa-isa nang nalagas ang mga kasamahan ni Bayot. Himalang nakaalis ang tatlo sa lugar na kanilang napwestuhan. Pero ang isa sa kanila ay nasawi rin at ang dalawa naman ay nakaligtas. At ang mas nakakagulat sa lahat ay hindi ka pala nakasubscribe sa aming YouTube channel. Mag-subscribe na bilang suporta sa amin at para makagawa pa kami ng mas maraming videos gaya nito. Ngayon ay nag-iisa na lamang si Bayot. Humingi ulit siya ng tulong. Pero hindi pa rin makapasok ang reinforcement. Sa pag-aalalang hindi na siya matutulungan, tumawag ulit si Bayot, pero sa pagkakataong ito ay hindi na para humingi ng tulong. Dali-dali niyang ibinigay ang kanyang grid coordinates sa kanyang commander at binitawan ang mga katagang, "Bombahin na lang niyo ang lokasyon ko, sir." Ito ang huling hiling ni Bayot dahil sa alam niyang makakalapit na sa kanya ang mga kalaban. At kapag binomba ang kanyang lokasyon, ay matatamaan din ang mga kalaban. Pero ito ay hindi nangyari. Bok! Umalis ka na dyan! Negative ang request mo! Bok! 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 Umabot pa ng apat na araw bago nakuha ang walang buhay na katawan ni P F C Bayot at ng iba pa niyang mga kasamahan.
Ang isa sa mga pumunta para makuha ang kanilang mga labi ay si Sergeant Larry Bayot, ang tatay ni P F C Ryan Bayot. Ayon sa kanya, si P F C Ryan ay hindi nagtamo ng sugat dahil sa bala. Ang kanyang mukha at leeg ay nagtamo ng marami at matinding sugat gamit ang itak. Si P F C Ryan Bayot at ang kanyang mga kasamahan ay iilan lamang sa mga nasawi sa mga unang araw ng bakbakan sa Marawi. Ang kanyang mga labi ay iniuwi sa Barangay Upper Pangi, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Dahil sa kanyang kabayanihan, ginawaran siya ng Order of Lapu-Lapu, isang National Order of Merit Recognition dahil sa kanyang invaluable or extraordinary service while in the line of duty. Pero ang nangyaring ito kina Bayot ay simula pa lamang ng limang buwan na giyera para sa kalayaan ng Marawi. Muli, this is Literacy Corner. See you on the next one.